Worth it ba ang paghihintay ng 3 years para sa final season ng Stranger Things?
It's a bit insane.
Yeah, what could go wrong?
No idea. But I think we should find out. I want to see Vecna's heart on a platter.
He knows where we are.
Watch out!
Boom. We gotta go.
Oh my God! It's not gonna work. It's not gonna work.
We're not gonna make it.
I
Got it. I got it.
So ayun, worth it ba? Oo, sobrang worth it. Basically dito, same as before, hinahunting nga nila si Vecna para tuluyan nga siyang mategi, pero magkakaproblema nga nang meron pang madamay na ibang mga tao. Naman ngayon, gagawin nga nila ang lahat para maligtas sila, mapigilan nga si Vecna at maligtas ang mga mahal nila sa buhay. Sabi si Vecna dito, medyo nagulat ako doon sa ginawa niya, doon sa gumagapang na sundalo. Sabi ko talaga, "That's too brutal, man!" Dito sa Season 5, I love kung paano nila sinimulan nga doon sa episode 1 and kung paano nga nila binitin sa episode 4 na talagang aabangan mo yung final episodes nila sa December eh. Gustuhan ko pa dito, parang literal na next episode lang yung episode nga ng Season 5 na para bang hindi sila ilang taong nawala eh. Kasi literal na they pick up right where they left off doon nga sa may episode 1 na tuloy-tuloy lang sila agad doon nga sa mission nila. Kudos din naman din talaga sa last season nga na Stranger Things kasi nga, na-set up niya na lahat and so dito, dinugtungan na lang nila. Kaya nga ang advice ko, bago nyo to panoorin, try nyo munang mag-rewatch kahit yung last season lang. Given na ang tagal na nga since season 4, ako lang ba yung kinabahan bago to panoorin? Una ko kasing concern, natatakot ako na baka wala na yung flair nga ng show kasi nga, ang tagal na sundan eh. Tapos, pa-senior citizen na yung ibang mga bida. <laughs> Ayun, nung pinanood ko naman, I was glad na na-maintain nga nila yung mga characters, yung emotion, yung atmosphere, and yung buong vibes ng mga previous season nga ng Stranger Things. Love na this time, ibang-iba na nga yung mga characters in a good way na nakakatuwang panoorin, lalo na kung nasubaybayan mo nga yung Stranger Things kasi nga, adult na sila ngayon eh. Kumbaga dati, nagsimula nga lang sila mga cute nga na mga bata na nag-a-adventure, pero ngayon, mga teenagers or adults na nga sila na seryoso na nga sa buhay na parang as an audience, parang nakasama mo sila sa paglaki rin. Diyos ko, kasing pagitan niyan, ilang taon kada season, tapos 8 <laughs> episodes lang. Vampire Diaries nga mas madami pang seasons, tapos kada season, 20 episodes pa halos eh. <laughs> Pero de joke lang, mas maganda naman din yung writing ng Stranger Things, kaya siguro mas matagal talaga yung time ng pagsusulat nila. So ayun, same as before, andito pa rin naman yung mga characters na minahal na kasama nga natin all throughout nga the series, pero now, they are more grown and developed nga. I love each of the characters, na lahat nga sila may purpose nga sila doon sa story, and ang nagustuhan ko pala dito ngayon, Nakakatuwa yung pagkakabukod-bukod nga nila. Alam mo yun, meron silang iba't ibang mga misyon, like magkasama nga sina Jonathan, Steve and Dustin, tapos si Hopper and Eleven, si Robin and Will, sina Mike and Lucas, and syempre, sina Max and Holly nga. Nakakatuwa kaya na meron silang iba't ibang misyon and meron nga silang kanya-kanyang mga ganap, kaya kahit papaano, hindi nga siya boring panoorin. Tsaka ang maganda pa, may variety yung mga missions nila na kudos din talaga sa writers, lalong-lalo na nga doon ka sa story nga ni Max na biglaan na nga lang sila nagkasama ni Holly. Nakakatuwa din naman yung mga moments nga nila Robin and Will na para ba siyang ate nga ni Will kasi nga tinutulungan siya na makilala pa nga niya yung sarili niya eh. Speaking of Max pala kanina, ako lang ba yung hype na hype na bumalik siya? Akala ko kasi December pa siya babalik eh. I'm glad na bumalik siya, pero medyo nakulangan lang ako sa way kung paano nga ba siya nakabalik nga dito sa story or whatsoever kasi nga medyo kulang lang given yung bigat ng mga nangyari doon nga sa final episode. Honestly, hanggang ngayon, nag expect ako na babalik pa sina Billy or Eddie eh. Pero ayun, parang hindi na nga. <laughs> So far, mga 60% sure ako na walang matetegi sa kanila, pero siguro kung meron man, siguro it's either Joyce, Hopper, or baka sina Ted or Karen Wheeler since sugat na rin naman sila, or baka si Murray. Wala doon sa friend group yung mategi kasi wala lang, parang unnecessary lang eh. Pero let's see. Nakakatakot lang kasi parang ang lakas ni Vecna ngayon eh. Tapos dagdag mo pa nga yung mga Demogorgons na halimaw kung halimaw na nga. Buti na lang may power si Will na parang mala Undertaker. Pero ang tanong, kaya niya kayang gamitin yan para matalo si Vecna? Pero din pala sana magkaroon ng maayos na payoff yung pagkuha nga ni Vecna doon sa mga bata. Also sana, hindi lang ganun kasimple na kaya nga mga bata yung kinuha niya kasi nga madali nga daw mauto kasi nga parang it's too simple lang for a finale plot eh. Pero let's see. For I enjoyed it naman, pero mas magiging maganda lang to kung mas maganda yung second half. And so far, it's promising naman. Pero baka kasi mamaya, mag-ala final season to ng Game of Thrones eh. So, tignan na lang talaga natin. Ayun, again, ang title ng series, Stranger Things Season 5. And ang torta rating ko for this ay 8 or 8.5 out of 10.